May bagong pera po ang ilalabas ang Bangko Sentral ngayon, mga idol, na mga polymer banknote na rin tulad ng 1,000 pesos ngayon na parang plastic na siya. Yun nga, mga idol, ang ilalabas nila 500 pesos, 100 pesos at 50 pesos. At kung mapansin natin, mga idol, napakalaki po ng pagbabago ng mga pirang ilalabas nila. Kasi kung tingnan natin yung 500 pesos, wala na yung tao. Ang ipinalit nila ay tamaraw at ang likod niya ay parot. At sa 100 naman, mga idol, wala na rin yung tao at pinalit nila yung peacock at sa likod naman ay parang butanding at saka mayon. At saka yung 50 pesos naman parang cheetah ata to. At saka yung likod yung parang isda. Hindi ko alam kung ano isda to, bangos yata to, mga idol. So yun nga, mga idol, no, tinanggal na nila yung mga tao sa pera natin dati, no, yung ipinalit nila, puro na mga hayop yung nakikita natin sa pera tulad sa 1,000 ngayon, agila na yung nakalagay, no. So maganda na, mga idol, no, kasi yun nga, puro na mga polymer banknote yung mga pera natin ngayon. Hindi na tayo matatakot na baka mabasa or mapunit yung pera kasi itong polymer kasi, mga idol, ay hindi po siya nababasa at hindi po siya basta-bastang napunit. At nakatakda pala itong ilabas ng Bangko Sentral, mga idol, no, ngayong first quarter ng 2025. So yan, mga idol, pakishare po ng video na ito para malaman din po ng iba. Maraming salamat po.